This story is only a product of R V C's imagination. Any similarities to actual events and people are only mere coincidence. Furthermore, this story should not be shared to any social media platforms without R V C's consent. Thank you. Nang makaupo na kami ni Luis ay matagal kaming di nag-iimikan. Pagkatapos ay napabuntong hininga siya. James, I would like to talk to you not because gusto kitang awayin or pagsabihan. I don't know what happened to you. We don't understand why you treat us this way. I am not also here to ask why again because we asked you that several times and I now learn not to care, sabi ni Luis na kalmado lang. Ako naman ay yumuko lang. Hindi siya sinagot. Nagbuntong hininga na din si Luis. But Candy still cares for you, mahina pero malungkot na sabi ni Luis. Tumingin ako sa kanya at nakita kong may namumuong luha sa kanyang mata. Alam ko na napapansin mong wala si Candy sa mga nagdaang araw. It is because malubha na ang sakit niya. She is currently in the hospital now. If you still care for her, please visit her. And this is the hospital at yung room number niya, sabi ni Luis habang inaabot yung sulat na may pangalan ng hospital at room number nito. Sige, paalam na, sabi ni Luis na di na ako hinintay at tumayo na at iniwan ako. Napayuko na lang ako at hindi ko napigilang umiyak. Mabuti na lang at walang mga estudyanteng malapit sa akin. Kinabukasan ay napagpasyahan kong di pumasok. Matagal na akong nakatulog pero maaga pa rin akong nagising. Nang makita ko si Tia Lori sa kusina ay bigla na lang akong tumakbo papunta sa kanya at niyakap siya at doon na ako humagulhol ng iyak. Niyakap lang ako ni Tia ng mahigpit at hinayaang umiyak. Nang matapos akong umiyak ay naikwento ko sa kanya ang kalagayan ni Candy. Naikwento ko din yung mga plano kong iwasan ang pamilyang Reales. Pero sa nangyayari kay Candy ngayon ay naguguluhan ako. Anak, sa ayaw at sa gusto mo, kailangang harapin mo ang multo ng nakaraan para makapag-move on ka na. Gustong gusto ko na din na maging okay ka. Alam mo bang ilang araw na din akong nag-aalala sa'yo? Hinihintay ko lang na magsabi ka sa akin kasi gusto ko na handa kang mabahagi ang lahat ng iyong nararamdaman. Gustong gusto kitang tulungan, anak, sabi ni Tia na lumuluha na din. Ako naman ay tahimik lang. Hindi kita pipilitin na harapin sila, anak, pero sa pakiwari ko ay kailangan mo talagang gawin iyon. Hindi man ngayon pero sa ibang pagkakataon. Hanggang hindi pa dumadating yung panahong iyon, patuloy mong mararamdaman ang sakit at ang lungkot. Pero huwag kang mag-alala, andito lang ako. Magsabi ka lang, hindi ko man maalis ang sakit sa puso mo, tutulungan kitang buhatin ito hanggang dumating yung panahon na handa ka ng bitawan ito, patuloy ni Tia Lori.
Hindi ako kumibo pero napaluha naman ako. Niyakap ko si Tia Lori at nagpasalamat. Hindi na din nagtinda si Tia Lori kasi gusto niyang samahan ako sa bahay. Mga alas kwatro ng hapon ng araw na iyon ay nagbihis ako. Tia, aalis po ako. Paalam ko kay Tia Lori. Saan ka pupunta anak? Samahan na kita, tanong niya na may pag-aalala. Okay lang po ako, Tia Lori. Kaya ko na po, sabi ko. Napatakip ng kamay sa bibig si Tia Lori kasi parang alam na niya saan ako pupunta. Tama po kayo, Tia Lori. Napag-isip-isip ko yung sinabi mo kaninang umaga. Na-realize ko na kailanman ay hindi ako magiging handa na harapin sila. Pero gusto ko nang mawala ang sakit. Pupunta po ako ng hospital. Dadalawin ko po si Candy. Wala siyang kasalanan. Nasasaktan ako, oo. Pero hindi ko din siya dapat saktan. Naging tunay ko siyang kaibigan. At sinong mag-aakala na kadugo ko din pala siya. Alam ko na na nandoon yung dalawang Reales, sabi ko kay Tia Lori. Sige anak, pero sigurado ka bang ayaw mo magpasama? Tanong ni Tia na may pag-alala pa rin. Tumango ako at ngumiti. Nang makarating ako sa hospital ay pumunta agad ako sa silid na isinulat ni Luis. Isa itong mamahaling suite ng hospital. Napabuntong hininga ako bago ako kumatok. Nang magbukas ang pinto ay nakita ko si Luis. Nagulat ito at kalaunan ay ngumiti. Pasok ka James, sabi ni Luis. Nang pagpasok ko ay nakita ko na nakaupo sina Sir Miguel na nakakunot ang noo, Kuya Marco at David na tumingin ng malalim sa akin sa malaking sofa. Bumati naman ako sa kanila ng tipid. Bestie, sabi ni Candy na nanghihina. Naluluha na ako nang makita ang kalagayan niya. Sa kapayatan niya ngayon, masasabi mo talagang hindi maganda ang kalagayan niya. Candy, sambit ko na lang at nilapitan siya. I thought hindi mo na ako pupuntahan. You make me happy now. Kung ano man kasalanan ko, sorry bestie, sabi ni Candy. Wala kang kasalanan, Candy. Wala kang kasalanan. Ako yung mali, sorry, sabi ko na umiiyak na. Bigla namang nagsalita si Sir Miguel. Di ko na talaga kayang tawaging tito kahit sa isipan man lang. Iho, hindi pwedeng mapagod ang anak ko, sabi ni Sir Miguel. Ramdam kong may konting inis yung pagkakasabi niya. Dad, pagsaway ni Candy. Pinahid ko naman ang luha ko. Pasensya na po sir, sabi ko. Nagulat naman ang lahat ng tinawag kong sir ang ama ni Candy. Kumunot naman ang noo ni Kuya Marco at matalim na tumingin sa akin. Hindi naman ako nagpa-apekto sa kanya. Nang marinig ko kasi magsalita si Sir Miguel ay parang nagkaroon ako ng kumpiyansa na binubuhay na ng galit. Si David naman ay hindi nagsalita pero nakita ko yung titig niya na nagtatanong. Tahimik lang din si Luis.
Actually, iho, I don't want you to visit Candy, but my daughter requested for your presence. I hope that you understand that it is hard to see my daughter suffer because of her illness at malalaman ko na isa ka sa mga dumagdag sa paghihirap niya, sabi ni Sir Miguel sa akin na maotoridad ang boses. Napayuko na lang si Candy. Sasabihin ko sana na paano ako nahirap na hirap sa mga nagdaang araw dahil sa inyo, ngunit hindi ko na nasabi kasi biglang pumasok ang doktor. Good evening, Mister Reales, bati ng doktor kay Sir Miguel. I already have the updated result for Candice, formal na sabi ng doktor. Tahimik naman ang lahat at naghihintay sa sasabihin ng doktor. We all know your daughter is diagnosed of A I H A or what we call autoimmune hemolytic anemia. Her immune system is destroying her own red blood cells rapidly, and I am afraid we need a blood transfusion to replenish the red blood cells and improve oxygen delivery to her body. Eksplanasyon ng doktor. Okay doc, let us do it as soon as possible, sabi naman ni Sir Miguel. Nagulat ako na ganun na pala kalala ang sakit ni Candy. It can be done tomorrow. We also identified her blood type. Hers is O minus. Explain ko lang. O minus is a rare blood type. If you have this blood type, you can donate to anyone but you can only receive blood from O minus donors, sabi naman ng doktor. I am an O minus doctor, sabat ni Kuya Marco. I am as well, sabi naman ni Sir Miguel. Ako din po, Doc. O minus din po ako at gusto ko pong tumulong, sabi ko naman. Napatingin naman si Sir Miguel sa akin at Kuya Marco. Alam ko yung blood type ko kasi nakapag-donate na ako ng dugo nung high school pa ako. Mister Reales, I am so sorry because we do not recommend you and your son to donate blood to your daughter. While blood from family or relatives is sometimes preferred, it is not advisable in your daughter's case. It may result in serious complication that can occur when a cell in the donated blood attacks the recipient's body. But I am glad that we have in this room who has no minus blood type and who is not a family member. We can also request it from blood banks. Mahabang eksplanasyon ng doktor. Napanganga naman ako kasi hindi din pala ako pwedeng mag-donate. Thank you, doctor. Pasasalamat ni Sir Miguel sa doktor. No problem, Mister Reales. Someone will just inform you today about the schedule for blood transfusion. Until then, do you still have questions? Tanong ng doktor. All good, doctor. We will just let you know if something pops up, sabi naman ni Sir Miguel. Nang umalis ang doktor ay nagsalita si Candy. See, Dad, it is good that Bestie is here. He can help. Thank you so much, Bestie, sabi ni Candy kay Sir Miguel at sa akin. Hindi naman kumibo si Sir Miguel. Si Kuya Marco ay nakayuko lang at ako ay yumuko na din at napabuntong hininga.
Sorry Candy, hindi pala kita matutulungan. Sabi ko na lumuluha na. Silang lahat naman ay nagulat. James! Sambit ni Luis na may pag-aalala at pagkainis din. Si Candy naman ay nagtaka at yumuko na may lungkot sa mukha. Ano ba talaga kasalanan ko sa'yo, bestie? Sabi mo ay wala, but why are you doing this? Tanong ni Candy na umiiyak na. Sasagot na sana ako ngunit biglang lumapit si Kuya Marco at sinuntok ako sa mukha. Nagkagulo naman ang lahat. Sa sobrang inis ni David ay naitulak niya si Kuya Marco at lumapit sa akin para tulungan akong makabangon. Niyakap din niya ako. What the hell, Marco? Why did you do that? Damn! Sigaw ni David kay Marco habang yakap ako. Ako naman ay hinahawakan ang mukha kong natamaan ng suntok at umiiyak na. Shit! Ano ba ang problema mo, James, ha? Sana pala hindi ka na lang pumunta dito. Lagi mong sinasabi kay Candy na wala siyang kasalanan pero what are you doing? And what are you saying now? Sinasaktan mo lang si Candy sa pinaggagawa mo. May sakit ang kapatid ko, oh. Wala kang awa. Mali pala ang pagkakakilala ko sa'yo. Kapatid pa naman ang turing ko sa'yo. Si Kuya Marco na sumisigaw at inaawat na si Sir Miguel. You better go, iho. Kalmadong sabi naman ni Sir Miguel na alam kong nagpipigil din ng galit. Si Candy ay umiiyak na lalo, pinapakalma naman siya ni Luis. Hindi ko alintana ang sakit ng mukha ko kasi mas masakit yung nasa kalooban ko. Kahit nahihirapang huminga ay napasigaw na din ako. Gusto niyo malaman bakit ako nagkakaganito, ha? Kasi dalawang araw bago ang kaarawan mo, Sir Miguel, may nalaman akong gumimba sa pagkatao ko. Ako na galit na galit na din na parang wala nang pakialam kung ano ang magiging epekto sa kalagayan ni Candy. At alam niyo ba kung anong nalaman ko? Galit kong tanong sa dalawa. Sila naman ay natahimik. I'll give you a hint. Anak ako ni Lorna Reyes. Lorna Reyes, Sir Miguel. Lorna Reyes! Ikaw, Marco, kapatid? What a big word! Simula pa lang, di mo ako tinanggap na kapatid. Sigaw ko na hawak pa rin ni David. What are you saying, bestie? Tanong ni Candy na umiiyak na. Hindi ko siya sinagot. And do you know what frustrates me more? This stupid bloodline is preventing me to help my best friend. Bitiwan mo ko, pasigaw kong sabi at kumalas na kay David sabay patakbo palabas. Natahimik si Sir Miguel at Kuya Marco sa sinabi ko. Yung iba ay walang alam kung ano ang pinagsasabi ko. Naiwang nakatulala ang mag-amang Miguel at Marco, si David naman ay sinundan ako. Si Candy naman ay hindi pa din tumitigil sa pag-iyak na inaalalayan naman ni Luis. Naabutan naman ako ni David na nag-aantay ng masasakyan, bigla niya akong niyakap. Cute, please hatid na kita sa inyo, malumanay niyang sabi. Hindi naman ako kumibo pero hinarap ko siya at yumakap. Doon na ako umiyak ng todo. Pinagtitinginan kami ng tao pero wala na akong pakialam.
Nandito lang ako, ilabas mo lang yan, sabi ni David. Hindi ko na din alam ilang minuto akong umiiyak na yakap siya at yakap ako. Nang mahimasmasan na ako ay inalalayan niya ako papunta sa sasakyan niya. Nang makasakay na kami, nagtanong muna siya kung gusto kong kumain. Tumango na lang ako kasi nakaramdam na din ako ng gutom kaya pinaandar na din yung sasakyan niya. Nang makarating kami sa isang mamahaling restaurant ay nag-request ng exclusive room si David sa staff na sumalubong sa amin. Sir, do you have a reservation? Magalang na tanong ng staff. I don't need to request for reservation. I am David Angtuaco, sabi niya sabay pakita ng I D niya. Apologies sir, please come with me, sabi ng staff. Nagtaka man ay sumunod na ako kay David. Nang makaupo na kami ay nag-order na din siya. Two sirloin steak please. One is medium rare and the other one is medium. One is with mashed potato and the other one is with two cups of rice. A glass of Cabernet Sauvignon and a glass of regular Coke please, sabi ni David sa staff. Naalala ko tuloy yung first dinner date namin kung date ba talaga na maituturing yon. Would that be all, sir? Pagkumpirma ng staff. Yes, and if you have an ice bag, please provide us immediately, sabi naman ni David. Yes po sir, I will, sagot ng staff. Nang makaalis na yung staff ay tumingin naman si David sa akin. I know you're not okay but I hope that the steak will help, sabi ni David nang ngumiti na alam kong pinapagaan lang niya ang loob ko. Tumango lang ako sa kanya. Cute, I know galit ka pa rin sa akin because of what you saw pero you can still trust me. You can still share everything to me, sabi ni David na may halong pag-alala. Tumingin lang ako sa kanya at hindi kumibo. Bumuntong hininga din. Look, I know this is not the right time to talk about us, but I am so sorry if isa pa ako sa nagbigay ng sobrang sakit sa'yo ngayon. The one who kissed me was my ex. She saw us having lunch and approached us. I didn't expect her to do what she did. My parents didn't know that time that we were over. Ayoko siyang mapahiya. That is why I didn't call her out. Ayoko din yung paghawak niya sa kamay ko. Hinabol kita when I saw you that day. Nakapag-usap na din kami about sa nangyari. I told her not to be with me because I am with someone now. Mahabang paliwanag ni David. Hindi pa din ako kumibo. When I saw you having coffee with Alex, nagselos ako. But when he shared about when and why did you meet, parang nadurog yung puso ko. Ako dapat yung nasa tabi mo when you are so down. Bumisita ako sa inyo after you walked out. Actually, sinabi ko ang lahat na nangyari kay tita. I said sorry to her for causing you pain. I told her that I went there to explain my side and to fix everything. Gusto ko sana hintayin ka na magising pero sabi ni tita huwag na muna kasi other than our problems, may iba ka pang mabigat na kinakaharap at dinaramdam. She didn't share it to me but she asked me to be patient with you at huwag ka daw iwanan kasi mas kailangan mo ko ngayon. Kahit hindi niya sabihin yon, di kita iiwanan, sabi ni David. Hindi pa rin ako sumagot pero tumulo na ulit ang luha ko.
Tumayo naman si David at lumapit sa akin at niyakap niya ako. I'm so sorry, cute. Please let me help you, sabi ni David. Sorry din, David. Sunod-sunod kasi eh. Para akong mababaliw sa sakit ng mga nalaman ko tungkol sa aking pamilya at sa nakita ko na paghalik sa'yo ng babae, sabi ko na umiiyak pa rin. I am so sorry, cute, sabi ni David tapos hinalikan yung noo ko. Naikwento ko din sa kanya ang tungkol sa relasyon ko sa mga Reales. Nagulat nga si David sa nalaman niya. So it makes sense now bakit may pagkakatulad kayo ni Marco, Candy at Tito Miguel, sabi ni David. Tumango na lang ako sa sinabi niya. Honestly, nagpipigil ako kanina. Gustong gusto kong bugbugin si Marco sa ginawa niya sa'yo. Buti nang ibabaw yung pagkakaibigan namin at respeto ko sa pamilya niya. Ayoko din lumala ang sitwasyon. Isa pa, kailangan kitang tulungan bumangon. I am so sorry, cute, kung di kita naprotektahan, sabi at tanong ni David. No need to say sorry. Honestly, gumaan ng konti yung nararamdaman ko ngayon. I confronted them at nakapag-usap na din tayo, sabi ko naman. Magsasalita pa sana si David nang dumating yung staff na may dalang ice at ice bag. Nilapat naman ni David yun sa parte kung saan nasuntok ni Kuya Marco. Masakit yun pero dinadahan-dahan naman niya ang paglapat. Cute, when you decide to confront them again, please let me know. I want to be at your side. I don't want this to happen again, sabi ni David. Ano ka ba? For sure magkikita at magkikita kami kahit hindi planado. Iniisip ko lang ngayon si Candy, sabi ko. For sure alam na din niya yung reason mo. All is well, cute, sabi naman ni David. Tumango na lang ako. Dumating na yung pagkain namin. Actually, mas masarap yung steak na kinakain namin ngayon kumpara sa nakaraan. Alam ko mas mahal ito sa una naming kinain. Ikaw ha, big time ka talaga. Hindi mo na pala kailangan ng reservation dito, bigla akong sambit. Actually, I own this restaurant and soon this will be yours too. Conjugal, sabi niya sabay ngiti. Nasamid naman ako sa sinabi niya, kaya pala hindi na kailangan ng reservation. Cute, alam ko na marami ka pang inaalala but please, can we start over? Gusto kong bumawi sa'yo, sabi niya. Okay, tipid kong sabi. Okay, you mean tayo na? Sabi niya na nagulat. Ha? Tayo na? Agad? Start over nga, di ba? Sabi ko na napangiti na. Ayun, napangiti din kita. Okay, back to zero ako sa panliligaw sa'yo. Can you unblock me? Sabi ni David. Kinuha ko naman yung phone ko at na-unblocked ko na siya. Ayan na po, sabi ko naman. Natapos na kami kumain at hinatid niya na ako. Pagkarating namin sa bahay ay naikwento naman ni David ang lahat na nangyari kay Tia Lori. Napaluha na lang si Tia Lori at niyakap ako. Nang uuwi na si David ay inihatid ko siya sa sasakyan niya. Bigla naman niya akong hinalikan ng mababaw sa labi. Na-miss ko to, sabi ni David. Sige na at gabi na, umuwi ka na para makapagpahinga ka na din, sabi ko.
Gusto mo dito na lang ako matulog para bantayan ka? Tanong naman ni David na may pag-aalala. Okay lang ako, sabi ko nga gumagaan ng loob ko, sagot ko naman. Okay, sunduin kita bukas ha, I love you. Ngumiti lang ako sa sinabi niya. Nang makaalis na si David ay pumasok na ako para makatulog na din. Nang tiningnan ko phone ko bago matulog ay nakita kong may text galing sa isang number. Text ito galing kay Kuya Marco. Gusto niya makipagkita sa akin. Napabuntong hininga ako ulit at napagpasyahan na huwag muna siyang sagutin. Pumasok na din ako ulit kinabukasan. Ilang araw na din na hatid sundo ako ni David, ayaw niya kasing magpapigil. Hindi ko pa sinasagot yung text ni Kuya Marco. Hindi ko din sinabi kay David na gustong makipagkita ni Kuya Marco para hindi na siya maabala na samahan ako kung papayag man ako makipagkita. Sa university naman ay nakapag-usap na kaming masinsinan ni Luis at Shane. Kinumusta naman ako ni Luis. Naibahagi ko na din lahat ng detalye sa kanila. Humingi ako ng paumanhin sa mga inasal ko noong mga nakaraang araw. Gulong-gulo lang talaga ang isip ko. Kung hindi man nila ako mapapatawad ay okay lang. Naiintindihan ka namin, James. Sorry din, pero sa susunod sana pwede ka naman mag-open up sa amin eh. Kaibigan mo kami, sabi ni Shane. Yup, magkakaibigan pa rin tayo, walang magbabago. Sorry if I said I don't care anymore. Nasabi ko lang yun sa sobrang sama ng loob ko, sabi naman ni Luis. So bibisitahin mo ba si Candy? Tanong naman ni Shane. Hindi ko pa alam eh. Gusto ko siyang makita at humingi ng tawad, sabi ko. Who would have thought na magkapatid pala kayo ni Candy, sabi ni Luis. Yumuko na lang ako. Masarap na pakinggan na magkapatid kami ni Candy, pero dahil sa mga nangyayari ay nakakalungkot din. Nagdaan pa ang mga araw, hindi pa rin pumapasok si Candy. Nakikibalita na lang ako kay Shane at Luis sa kalagayan niya. Lagi kasi silang bumibisita kay Candy. Hindi ko din siya matext or matawagan kasi pagkatapos noong confrontation, wala na akong lakas na loob na kausapin or harapin siya. Malaki ang kasalanan ko sa kanya. Masyado ako nagpadala sa emosyon ko tungkol sa mga Reales. May tama naman din si Sir Miguel Reales na isa akong nagpapahirap kay Candy. Sumapit ang Sabado at maagang pumunta sa bahay namin si David. Bakit ang aga mo? May lakad ba tayo? Tanong ko pagkababa ko. Cute, sorry. Mom and Dad want to meet you over lunch, sabi niya. Nagulat naman ako. Ano? Paano? Tanong ko na di natuloy kasi sumabat na ulit si David. Actually, the day I confronted my ex, I also talked to my parents about you. Hmm, about us, sabi ni David. Hindi ba sila galit? Tanong ko. Nagulat lang knowing mom, she's supportive. Si dad parang, you know, nakangising sabi niya. Nakakakaba naman, sabi ko. Ano ka ba? Huwag kakabahan. Andun naman ako at isa pa, I won't let anyone or someone hurt you again. Mabait naman si dad. So ano, papayag ka ba? Tanong niya.
Sige, pero bakit ang aga mo pa rin? Lunch pa naman yun. Gusto lang kitang samahan, cute. Isa pa, nagdala na ako ng breakfast. Kanina pa kasi ako rito. May sasabihin pa sana ako kaso tinawag na kami ni Tia Lori para mag-agahan na. Kinain naman namin yung dala ni David. Pinaalam na din pala ako ni David kay Tia Lori. Kaming dalawa ni David ay tumulong na din kay Tia Lori para maghanda papuntang palengke. Nang makaalis na ito ay niyakap ako bigla ni David. David, ang higpit, natatawa kong sabi. Hindi naman siya sumagot at hinalikan ako sa labi. Matagal yung halik na yon. Nang kumalas na siya ay may sinabi siyang nakapagpamula sa akin. Hirap mo halikan, cute, may nabuhay tuloy, sabi niya na nakangisi. Hindi ko na din napigilan at hinawakan ko yon. Nagulat naman siya sa ginawa ko, hinalikan niya ulit ako. Tapos kumalas na ako. Please don't do it again if you don't intend to continue, my wife. You are driving me crazy, bulong ni David. Hinalikan ko na lang siya ng mababaw sa labi. I love you, David, sabi ko. Nagulat naman siya sa sinabi ko. You mean? Tanong niya. Yes, tayo na. Alam ko sabi mo na back to zero ka pero kung tutusin parang tayo naman. I'll just make it official, sabi ko. Yes! Ayaw mo ba ituloy? Sabi ulit ni David na nakangisi na parang may balak. Tumigil ka nga, tawa kong sabi. Totoo ngang gumaan ang pakiramdam ko kung ikukumpara sa nakaraang araw. Hindi ko pa din sinasagot si Kuya Marco. Mas okay ako ngayon pero hindi ibig sabihin na wala na ang galit ko sa kanya at kay Sir Miguel. Lumipas ang ilang oras ay nakabihis na ako para sa meet-up namin ng magulang ni David. Doon kami pumunta sa restaurant ng pagmamayari ni David, yung pinuntahan namin pagkatapos ng confrontation sa mga Reales. Kinakabahan ako pero laging hawak ni David yung kamay ko. Nang makarating kami at naglalakad na papunta sa isang exclusive room ng restaurant ay lalo akong kinakabahan. Hindi naman bumibitaw si David sa akin tapos lagi akong sinasabihan na magiging okay lang ang lahat. Nandoon na ang magulang ni David. May mga pagkain na din sa mesa. Nakita kong nakangiti sa amin ang mom niya pero yung dad niya ay nakatingin lang at walang expression. Hindi ko tuloy alam if nasisiyahan ito na makita ko. Yung mom niya ay maganda, mahalata talaga na may halong Chinese ito. Yung dad naman niya ay yung older version ni David. Lumapit naman si David sa kanyang mga magulang at bumati. Hinalikan niya sa pisngi ang dalawa. Good noon po, ma'am at sir, magalang na bati ko din sa kanila. You must be James Reyes. I heard a lot about you from someone, nakangiting sabi ng mom ni David na tumitingin-tingin sa kanya.
Opo ma'am, nice to meet you po, magalang kong sabi. Ho, I'm Yue Angtuaco. Don't be too formal, you can call me Tita Yu, sabi naman ni Tita Yu na nakangiti pa rin. Okay po tita, ngiti kong sagot. Humarap naman ako sa dad ni David. Hello po sir, I am James Reyes, formal kong pakilala. So you can call her tita, but you can call me sir? Seryoso sabi ng dad ni David. Dad, sabi ni David na umiling-iling. Napangiti naman ang matandang Angtuaco. Just kidding iho. I am Dave Angtuaco. You can also call me Tito. Let us have a seat now, sabi niya na nakangisi na talaga. Umupo naman kami. Naiilang pa din akong konti. Magaan kausap ang mga magulang ni David. Si Tito Dave ay akala mo nakakatakot pag seryoso yung expression pero mabait din pala. Can you tell us your status now? Tanong ni Tito Dave sa amin. Ngumiti naman si David. Mom, Dad, kami na po, sabi ni David. Namula naman ako. Ngumiti naman ang mga magulang ni David. Malaki na kayo, alam niyo nang pag-uusapan kayo ng mga tao. I just want you to know that I support you, sabi ni Tito Dave. I am also supporting you. Love is for everyone. It is real when you fight for it, sabi naman ni Tita Yu. Marami pong salamat Tito at Tita, sabi ko sa kanila. Ngumiti na lang ang dalawa at nagpatuloy kami sa pagkain. Marami din kami na pag-usapan. Nagtanong sila tungkol sa mga magulang ko. Napahawak nga ng kamay ko si David. Pero sinagot ko naman yon. Sinabi ko lang na iniwan na ako ng mga magulang ko sa kaibigan nila. Hindi ko sinabi ang tungkol sa mga Reales. Natanong din nila ang tungkol sa pag-aaral ko at mga plano ko kung makagraduate na ako. Binahagi ko naman yung mga plano ko. Natutuwa naman si Tito Dave lalo na sa university pa na pagmamayari nila ako nag-aaral. So you must help Angtuaco businesses in the future. I think you are a bright young man like my son, sabi ni Tito Dave. I'll earn experience muna Tito para di po ako mapahiya sa inyo. Nagtawanan naman kami. Natapos ang tanghalian at nagpaalam na kami sa isa't isa. Niyakap ako ni Tita Yu at sabi niya iimbitahan daw niya ako one of these days, magbabanding daw kaming dalawa lang. Mamamasyal pa sana kami ni David kaso may natanggap siyang text galing sa secretary niya na may client daw na nasa construction firm nila at nagre-request ng emergency meeting. Isa daw itong malaking client. Sinabihan ko naman na unahin yon. Tumango naman siya at humingi ng tawad. Sabi ko ay okay lang. Sinabi ko din na huwag na niya ako ihatid sa bahay kasi pupunta muna ako sa mall kasi may bibilhin ako. Ihahatid na lang daw niya ako sa mall bago pumunta ng office at yun naman ang ginawa niya. Habang naglalakad sa mall ay naramdaman kong nag-vibrate ang phone ko. May isang numero na tumatawag sa akin. Sinagot ko naman ito. Hello, iho. Are you busy? Do you have some time to talk? Sabi ng lalaki sa kabilang linya. Ako naman ay hindi nakapagsalita.